Hello guys, narito ang mga dapat gawin sa taong sugarol. Ang taong sugarol ay madalas nalululong sa sugal tulad ng sabong, tong its, bingo, scatter at iba pang online na sugal, na nagdudulot ng problema sa pera, pamilya, at relasyon. Kung may kakilala kang ganito, narito ang mga dapat gawin. Una, kausapin ng maayos at pribado. Piliin ang tamang oras. Huwag kapag mainit ang ulo. Sabihin ang concern mo sa mahinahon at mapag-alalang paraan, hindi sa paninisi. Halimbawa, alam kong gusto mong magsaya, pero napapansin ko na naapektuhan na ang pera, pamilya mo. Nag-aalala lang ako sa iyo. Pangalawa, iparealize ang epekto ng sugal. Tulungan siyang makita ang mga nasasaktan at nasasayang dahil sa bisyo. Nauubos ang pera, napapabayaan ang pamilya, nasisira ang tiwala, nagkakautang, nasisira ang reputasyon. Pangatlo, huwag suportahan ang gawain. Huwag bigyan ng pera kung gagamitin lang sa sugal. Huwag samahan sa sagalan. Hindi pagtulong ang pagbibigay ng pangsugal, pagpapalala ito. Pang-apat, magmungkahi ng tulong o gamot. Kung hindi na niya makontrol ang sarili, baka may gambling addiction na ito. Tulungan siyang magpatingin sa counselor o support group tulad ng Gamblers Anonymous, Barangay Health Centers, may free counseling minsan. Simbahan o faith-based rehab. Panglima, iwasang laging e-lecture. Minsan, lalo silang nagmamatigas kapag puro sermon. Maging consistent sa malasakit, hindi galit. Pang-anim, protektahan ang sarili at pamilya. Kung ang sugarol ay nangungutang, nagsasangla, o nagnanakaw, kailangan mo na magtakda ng hangganan. Mag-ingat sa pera at ari-arian. Humingi ng tulong sa pamilya o barangay kung kinakailangan. Tandaan, ang sugal ay hindi simpleng bisyo lang, kundi maaaring addiction o sakit sa pag-iisip. Hindi mo siya kayang baguhin mag-isa, pero pwede mo siyang hikayatin, suportahan, at protektahan ang sarili mo sa proseso. Salamat!